Maayong gabi mga kadadiyo. For tonight's vlog guys ay mag tutupi tayo ng ating mga labahin. So, yon. So, wala tayong content. So, ito na lang yung gagawin natin guys. So, let's go. Samahan niyo ako guys. Magtutupi tayo ng mga labahin. So, yon. Okay guys, uh, let's start. Masugod na ta pamiod guys. Uh, samtang mamiod kita guys ay makaon kita na isang whopper para pampagana, para pampadula kapoy. So, yon. So, yara guys, uh, kabalo ko guys, ang ini nga linabhan sang Domingo pa ni. So, wala gid tiyempo kay busy man si Daddy kung Domingo. So, subong sa medyo tawhay ay ato na ini nga hingalitan nga mapamiod guys para magtulotarong man ang aton nga mga bayo or tawag nga mga biste. So, yon. Okay, so padayon, padayon kita sa pagpamiod. So, ara inalabay-labayan lang ko sa akon uh, kidos. Busy, busy man sila sa ilang uh, cellphone. So, yon. So, medyo kapoy si Daddy yun. Nagkaon-kaon anay sang iyang uh, whopper. So, yon. So, yara guys, padayon gyapon ang aton nga pagpamiod. Bisan hindi ta mayo ka mamiod, at least tamiod. Yon. Oh, di ba? Actually, ba actually, actually, kuha lang ni guys sa uh, one fourth lang isang ginlabhan. So, sa kwarto damo pa na to sa may babaw sa ilang uh, uh, katre. So, ini lang guys ang ato napili guys kay para hapos lang niya sa piuron. So, matsimpuhan ta gid na maubos ta gid na siya pamiod. Sa subong ini lang anay kay tungod uh, kapoy man si Daddy sa trabaho. So, yon. So, wala nyo guys kung Domingo ang si Daddy ay tigasin, tigasain, tigalaba. Lahat, lahat na gawain sa bahay ay uh, gawain ni Daddy pag linggo. So, yun. Minsan, naghugas din ng plato, nagluluto ng ulam. So, yun. Yun yung mga uh, basic na gawain ni Daddy dito sa bahay. So, yun. Importante guys, uh, enjoy, enjoy lang sa buhay. Uh, pag may problema, uh, tawanan lang. Tapos, uh, always pray sa taas. So, yun. Yun, parang napagod na si Daddy. So, okay. That's it, pansit. Uh, this is Daddy U. Uh, have a blessed evening, everyone. Bye-bye.